Ayan po at uh, balik kadadating lang po ni Ninita. Uh, tayo kasama si Nia na kain po sila doon. Ayan. At yung po naman dalawa ay pamaya po ay susunduin ko po ulit sila.
Diba? At least may na... Ah. Gusto daw ito ni Ninita. Ano gusto mo? Ayan, ano? Lame. Gusto niya yung ano, yung mga, ito, ang tawag nga dyan eh. Eh? Yung candy.
Oo, so ayan, palibasa sabay silang nauwi ni Nanay. Ayan.
O, si Sinea may pasalubong kay Ninitang Dunkin.
Hmm. May pasalubong si Nia.
Ang paborito ni Ninitang Dunkin, yung may mga ganyan. Ayan.
Wow.
May mga,
Lugi naman yung dalawa.
may latik.
Meron pa dyan natira? Wow.
Basta gusto niya yung may mga candies.
Oh. Yan ang mga paborito nila eh. Basta nabili kami ng mga ganyan, kumpleto, tinatanong ko nga, ilang piraso bibilin? Oh. Anim, tigi-tigi sa palaka ko tayo dyan.
Ako kumain kasi ako.
Kailan ko sa matamis, hindi ako masyado mahilig eh.
Ayan o, nagkain sila ng seaweeds.
Okay lang sana kung ano yan, mangga yan.
Tanghali. Nagtang dito na kami kaya naglalantas ni Ninita.
Ikaw ni Nita, oh. Paborito ni Nita, oh. Oh.
Gusto niya yan. Yung may mga, basta may mga makukulay.
May mga, may mga ano, de colores.
Yung candy candy. <laughs> Yung may mga candy candy na, na toppings.
Oo.
Natutuwa siya doon sa mga toppings toppings.
Anet, eh kamusta yung Korea na kinain mo? Ano lasa? Naka-chopstick ka pa, ah?
Chopstick yan eh. Then, marunong ka mag-chopstick?
<laughs>
Sige nga ulit. Paano paghawak? Oh, paano paghawak?
Sige nga, sige nga, huwag ako chopstick.
Marunong na.
Wow!
Oh, sige, isubo mo. Oh.
Oh, marunong na.
Oh, ikot-ikutin mo. Ganon, ganon mo. Ganon.
Oo, ganun.
Oh, ikot-ikutin mo.
Oo.
Pagdating mo sa inyo, kuha ka ng sanga ng bayabas.
Kasi pupunta tayo, pupunta ka sa Korean yan.
<laughs> Kuha ka ng sanga ng bayabas, ha?
Oo. Paborito kasi nila sa Korean food eh.
O, mahaba, iniikot.
Ikutin mo, ikutin. Hindi na iikot yan, dalawa yan eh.
Marunong ka. O, ikot, ikot, ikot.
Ah.
Ay, naubos. <laughs>
<laughs>
Yan po yung mamimiss namin kay Ninita dito.
Hmm.
Meron kaming ano dito. Yun yung aming Barbie.
Ah.
Ah, oh, yan na, oh, yan na.
Ayan.
Bahala kayo dyan.
Ayan.
Basta di nakachop.
Mas maganda pa siguro isa na lang, ano, <laughs> iikutin na lang. <laughs>
Mm. <laughs> Yung gano'n ni Ninita. Ganyan, yan, yan.
Ah.
Igaganon mo siya.
Ah.
Ikot, ikot.
Marami nang alam na pagkain si Ninita dito na <laughs> hindi pa niya nakakain doon sa kanilang lugar.
Yan, yan. Ganon, ikot-ikot.
Ah.
Oh, kita mo.
Ah.
Mm. Mm.
Mm, yan. Pasalubong talaga si Nia sa iyo, ha?
May ganyan sa inyo? Doon?
Baka sa, sa susunod, dito mag-aaral si Ninita.
Mayroon, mayroon doon.
Pero may trabaho na.
Pagbutihin mo yung pag-aaral mo. Para pag ano, babakasyon ka naman dito sa amin.
Mm.
Ano?
Wow. <clears throat> Susunduin kita doon sa inyo sa Davao.
Ganun na. Susunduin ka ng ni tatay. Ang sasakyan niya? Walis.
Walis.
Sasakay siya sa walis. Ay, libre yung pamasahe ng walis. Ano lang yun? Shhh! Ang ganun lang. Ando na. Doon, diretso na yung, diretso na yung walis sa bahay niyo.
Mm-mm.
Hindi mo alam yan? Sinasakyan yung walis? Aba, kung gusto mo doon, lumipad ka sa space.
Mm-mm.
Ganun yun. Nakakita ka na ng nalipad na walis? Um, sumakay ka doon sa walis. Ano, Ninita?
Mm.
Magkano ba yung binigay?
twenty.
twenty pounds. Oh. Times, pagkano pounds ngayon?
seventy ata eh.
Oh, yung equivalent noon ng pounds, ibibigay mo yung kay Ninita.
Oo.
Hmm.
Oh, ito, bigay ni Sir Ruby. Oh, ano sabihin mo?
Ang sabihin, si Ruby ka, hindi, ala, pasensya na po, hindi namin alam kung sir or ma'am.
Maraming salamat po. Robe.
Basta, galing po kay Robbie. Ayan, yun po yung nagbibigay, madalas magbigay po kay Ninita.
Hmm.
Thank you.
Thank you po, Ma'am Robe. Ingat po kayo palagi doon.
Mm.
Wow.
Uh, uh. Sa ano yan?
Ano?
Nandun niya sa England kasi pounds eh.
Hmm. O, ano, ano ang ano?
Hmm.
Ano gagawin mo dyan?
Ingat, ingat po kayo dyan.
Ano gagawin mo dyan? Tara, Jollibee na tayo.
Makdo.
Ano gagawin mo dyan sa pera mo? <laughs> Ano gagawin mo dyan?
Ililibre mo ako?
Di ba pa-birthday sa iyo yan?
Oo. Ninita, ililibre mo ako McDo?
Oh, humabol ng...
Ako.
Ay, oo.
Oh. <laughs>
<laughs> Lalo, mataba na ako eh. Paano yan?
Oo.
Mataba na ako, Ninita eh.
Hmm.
Kakain ka na naman sa McDo? Um, ang tabi mo at para pag may gusto kang bilhin doon sa mall, ha?
Oo.
Oo. Mm.
Kasi pa-birthday sa iyo yan. Hmm, di ba?
Birthday.
Hmm, sabi, baka may hahabol pa dyan. Baka naman. Ako naman, magbe-birthday na din. Sino ang malapit na ang birthday?
Nia.
Oo, si Nia daw. Bibili lang tayo ng pata. Di ba?
Pa.
Paborito mo yung pata?
Mm. Saan ka ba mag-birthday?
Nita. Paborito ni Nita yung pata. Eh, pata na lang.
Saan mag-birthday? Mm. Saan ka ilalagay yan? Tinatanong po niya kung saan ilalagay. O, eh naku, baka mapalagay yan sa McDo. Saan mo ilalagay?
Doon ko po ilagay sa nanay.
Ilalagay mo sa nanay? O, ibibigay.
Ah, ilalagay mo sa nanay.
Ako.
Ibibigay.
Hmm, ayaw mo ibigay sa akin? Hindi mo ibigay sa akin?
Eh.
Ha?
Eh. <laughs>
Ay, ay, ayaw mo ibigay sa akin?
Pamamakdo mo na.
Para pag napunta tayo sa McDo, ibibili natin ng McDo.
Hindi. Bibili ng ano niya. Mahilig yan sa mga ano niya, gamit.
Oh, mga gamit niya. Oh, yan.
O, bibili yan ng gamit.
Maraming salamat po, Ma'am Robbie.
O, bibili yan ng mga ina, ina ano niya. Sige.
Hmm.
Ha?
Bibili yan ng, ano, maglalaba ka?
Lalaba.
Ah, maglalaba daw siya.
Ayan.
Maglalaba ka ng ano, uniform?
Ayan na si Ninita. Mabait naman po ito si Ninita. Gusto ko nga ito. Kumari lang, eh. Dito na lang ito sa atin eh.
Hmm.
Kaso ayaw naman sa amin eh.
Nalulungkot siya eh. <laughs>
Ano? Oh, ang ganda babae ni Ninita oh. Artistahin to eh. Nung nandun ako sa U S, may mga kamukha ka nakikita ko doon. Totoo lang. Pag masasalubong, masasalubong kaya, nakarating kasi ako dyan sa may parting Seattle, sa U S.
Magbabakasyon na lang yan si Ninita. Hmm.
Sa may, anong pangalan yan?
Oy, mas maganda pa doon si Ninita ah.
Abay, mas maganda pa nga. Ibig sabihin ko, marami siyang mga kahawig doon. Doon sa may parting Seattle.
Si Ninita. Si Ninita, lagi nakaayos ang buhok niya.
Oo.
Ah, ayaw niya nang madumi.
Mm. Kasi doon sa Seattle, nakakapagala ako doon eh. Mm. Pupunta ako doon sa bilya ng mga <laughs> Victoria's Secret doon.
Oh, mahilig po yan sa ganyan damit. O, yung sexy siya.
Uh,
Ah, yan ang gusto lagi ni Ninita.
ayan.
Sa sexy girl. Ganyan. Baka pag uwi mo sa inyo, Ninita, liligawan ka na doon. Ng auntie ko, ano yan?
Wala pa po.
Ng tigurang.
Abahawag.
Pag-aral pa ako.
Ah.
Yan, yan, ganyan.
Ah. Aaral pa daw siya, kaya oh, hindi ka pa mag-aasawa, mag-aaral ka pa ha.
Aaral pa siya. Hmm.
Oh.
At saka pagka may lalapit sa'yo, tawagin mo agad si Nanay Lorna. Takot yung kay Nanay Lorna, ano? Pagalitan sila noon.
Sabihin mo, ako gusto mo asawa, bili mo ako malaki bahay tsaka kotse. Oh, ha? Ha? Bili mo ha? <laughs> Ikaw gusto asawa akin, bili mo ako bahay malaki. Tsaka ano, bili mo ako kotse sampo.
Mm.
Oo, oh, oh, sige tamo, oo, oh, di. Pag hindi mo ako bili kotse sampo, tsaka bahay, hindi ako asawa. Ah, ganun sasabihin mo, ha? Oo, oh, opo.
<laughs> Hindi naman nililigaw kay Ninita yun. <laughs>
Hmm.
Hmm. Basta ang ano na namin ni Nanay, pag nadoon ka, pakabait ka, ha?
Opo.
Hmm. Kung ikaw ay matutuloy man pag-uwi doon sa inyo.
Ah, mayroon pa namang ano po yan.
Hmm.
Mayroon pa po yan chance ang baka magbago isip.
Hmm. Oo, bago yung isip ni Ninita.
<laughs> Isip.
Hmm, alam mo naman yan eh.
Sa ngayon, yun lang, yun po yung ano talaga natin, maibigay na ano sa kanya, yung desisyon niya, ay nare-respeto natin kung ano yung gusto niya muna.
Hmm. May iba sa usapan, naubos mo na ba yung uh, kinakain mo na yan?
Madami na po.
Anong madami pa manghang?
Maanghang kasi sila ni Nia. Mari, Korean, Korean ano kasi yan eh.
<laughs> Hati silang dalawa eh. Korean, mahilig kasi kayo sa mga Korean. Tingnan, tingnan naman ninyo yan.
Hindi kami.
Oo.
Hindi kami may Korean lang.
Oo.
Oh, ayan.
Yan ang mga Korean po yan. Yung, anong tawag dito niya?
Pagdating ng dalawa, gutom.
Si, si Witch?
Seaweed.
Kakain.
Hmm.
Mm-hmm.
Oh, naku!
Natuto na sila.
Maanghang. Mamaya ulit kakainin nila yun.
Yung dalawa ba nakain din niyang ganyan?
Si Russell, mahilig sa
Ah, sira! Sira!
Si Russell?
maanghang. Oo.
Oh, si Russell mahilig sa mga kasi marami sili doon sa kanila eh. Mm.
Ay, mga ano na ito, spicy, ano to? Ay, spicy.
Mm. Si Ninita.
Patingin ako sa C C T V mo.
O, teka, itatabi daw ito ni Ninita. Ang mamakdo.
Tabi natin si Ninita.
<laughs> Tatabi, kailangan ito.
Ay, tabi lang yun dyan. Ito, nasa kanya naman yan. Kaya ano niya yan. Mm.
Pambili ni Ninita yan ng kanyang kailangan.
Pagka may kailangan ka, di
Ayan. Kagagaling niya sa school.
sabihin mo lang kay nanay, ano, kung ano yung mga gusto mong bilhin.
Ah, ang gaganda niya.
Hmm. At saka mayroon pa rin sila na ano, ay na, ano pala na ano yung kay, yung mga, ano yun? Kay Ma'am Nena ba yun dati?
Pahinga muna ako.
Wala na yun. Anong banggitin, wala yun.
Ah, yung kay Ma'am Nena, ibin, yung binigay, pinagawa niya ng salamin. Mm, tapos bumili, ay hindi, bumili pala sila sa mall, di ba naka-vlog?
Oo.
Bumili sila ng mga damit sa mall, di ba? Mm.
Oo.
Damit, tsinelas, kanilang mga gamit.
Hmm. Ayan, oh. Picture ako nga ito si Ninita. Maganda ito, ah.
Pinadalan sila ng five thousand silang lahat.
Tingin, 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 Ninita. Wow.
Mm.
Hmm.
Ganda niya.
Ganda yan. Oh, sige, go.
Doc Lexi, ha? Mag-thank you kayo.
Thank you po ulit, Doctor Lexi.
Ay, hindi. Ulitin mo. Kay, kay Ma'am Roby. Sabi mo.
Uh, thank you po, Ma'am Roby.
At, at kay Doc Lex.
Maraming salamat po.
Oh.
Uh, at Doc Lexi po.
Ayan. Shout out.
Hmm.
Shout out po, Ma'am Edna.
Shout out po, Mag, Mag, Ma'am Edna.
Ayan.
Oh.
Pati si, ano,
Ano pa?
Ay.
Doc Lexi po. Shout out.
Ay.
Oh, ayan.
Salamat po. Ano?
Salamat po.
Mm.
Bye-bye.
Mm, ayan, oh. Ayan. At uh, si Ninita. Oh, sige na, Ninit. Mm. Ayan, magandang gabi po. At uh, susundin na po natin si na Mylene at Russell. At si Nanita nga ay kanina ay maaga sila, nandiyan na sila. At uh, at uh, yun naman po si na Russell naman po ngayon susunduin natin. Yan, madali na po ngayon gumabi. Alas sais pa lang pero madilim na. Kasi alam naman ninyo pagka ganitong uh, malapit na ang Pasko. At uh, yun, nag-iiba na pati ang panahon ngayon. Medyo nalamig-lamig na. Ayan, tara po at uh, samahan niyo ako sa pagsundo kina Mylene at Russell.
Good evening, traffic.
Hello! Good evening po.
Hmm.
Kita nakita tatay eh.
Traffic eh. Natawag ako, ang tagal ninyo. Nagpaalam kayo sa guard. Ayan, kamusta naman ang uh, ang ano ninyo? Ang tawag nito? Nainip ba kayo? At uh, medyo matagal akong dumating?
Opo, naglalaro lang po kami doon eh.
Ah, naglalaro kayo doon. Mm. Traffic kasi dyan sa may papasok sa M C X.
Kaya bilhan mo kami ng ano, badminton. Maglalaro kami. Pag matagal ka.
Oo. Badminton? Alam ko may badminton kayo.
Wala po eh. Sira po yung maliit ko.
Oo, bibili tayo. Oo. Oh, kamusta?
Para may malibangan kami.
Kamusta naman?
Po.
Kamusta kayo?
Okay lang naman po.
Ikaw, Russell?
Okay lang po. Hello po.
Mm, ayan. Eh, si Ninita kanina, oh, na doon sa bahay, tsaka si Nia. Ayun, at uh, kumain sila ng Korean noodles.
Hmm? Hindi kami binigyan?
Kaso mahanghang daw, nagreklamo sila.
La! Sarap noon eh!
Pansit Canton?
Hindi, Korean ano, noodles.
Oo.
Wala, hindi pa ako naka...
Mm. Para may tira pa sa inyong Dunkin' Donut doon eh.
Bakit Dunkin' Donut? Gusto ko yung ano, Korean.
<laughs> Ay, Korean.
Ako rin.
<laughs> Oh, ayan, ate.
Gusto ko pag maano yung ano.
Mm, maanghang. Eh, pag ano, pwede naman tayo pumunta doon sa may tindahan eh. Pupunta lang kami kanina doon eh. Mm, yeah, yeah. Oh, sige.
Ah, pumunta po kayo?
Ha?
Pumunta po kayo?
Oh. Dumaan lang kami yung tinuro ko sa inyo.
Ah, doon sa malapit sa atin.
Oo, lalakarin lang.
Lalakad tayo bukas.
Hmm, pwede.
Yay!
Hmm. Ayan, tara na.
Bye-bye. Bye-bye po.
Hmm. Ano si Net?